Mag-asawa at anak patay sa pamamaril matapos tanggihan ang utang ng sospek. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Pinagbabaril hanggang sa mapatay ng isang lalaki ang isang mag-asawa at ang kanilang adopted child matapos tanggihan ang kanyang hiling na mapautang ng pera sa Cebu City. Kinilala ang mga biktima na sina Bernardo Sampana, ang kanyang asawa na si Narcisa at ang kanilang adopted child na si Clea, habang ang sospek naman ay si Ray Batilera. Ayon sa investigasyon, nagtungo si Ray sa bahay ng pamilya Sampana upang manghiram ng pera, ngunit tumanggi naman ang mag-asawa sa kanyang hiling dahil sa hindi pa nito nababayaran ng kanyang mga naunang utang. Napansin umano ni Bernardo na may dala itong baril, dahilan upang subukan niyang agawin ito. Gayunpaman, nalamangan siya ni Ray na nauwi sa pagbaril sa mag-asawa at kanilang anak bago tumakas sakay ng kanyang motor. Agad namang naaresto si Ray matapos makatanggap ng impormasyon ng mga otoridad ukol sa kanyang kinaroroonan. Na-recover mula sa kanya ang isang kalibre kuwarenta y singko na baril at ang motorsiklong ginamit sa pagtakas.